Magandang araw sa inyo mga kapugi. Ito ang part twelve ng paggawa natin ng treehouse dito sa taas ng bundok. Kahit medyo mahirap ay pilit ko pa rin itong sinubukan. Sipag at tiyaga lang ang puhunan. Bonus na lang ang kapugian. Kung wala ka nito ay lagi kang talo. Sinamahan pala ako dito kumuha ng kawayan ng aking biyanan mga kapugi. Kaso may nakita kami ditong ahas na kung tawagin dito sa Bicol ay dukalpa. At ito lang din nakatambay sa puno ng niyog at medyo matapang pa nga ito. At malapit lang din ito sa ating treehouse mga kapugi. At maya't maya ay pupunta na kami doon sa aming pinagkukuhanan ng kawayan. Pagkalipas ng ilang oras, ito yung aming mga nakuha.
Adi yung nakuha namin mga kapugi. Nakakuha na kami kawayan. Ah, bali, binala na namin to doon sa pinagkukuhanan namin ng kawayan. Kaya pagdating dito, makakuha na siya, malinis na siya. Ilalagay na lang natin doon. At pababa na kami ng bundok dahil paparating na yung ulan. Yan. Woo! Grabe, bababa na kami ng bundok. Uwi na muna kami dahil maulan ngayon mga kapugi.
Kinabukasan yung amin namang kinuha ay itong mga kahoy para sa gagamitin natin materyales dito sa ating treehouse mga kapugi.
Kapoy. <laughs>
Sumama din pala dito ang aking bayaw mga kapugi, kaya mabilis namin natapos ang pagkuha ng mga kahoy. Pero bago natin ito ilalagay sa ating treehouse mga kapugi, ay babalatan na muna natin ito. Kaya pagkatapos namin dito manguha ay bumaba na sila dito ng bundok. At ako naman ay nagpaiwan na muna dito dahil maglalagay na tayo dito ng kawayan sa itaas ng ating treehouse mga kapugi. Ilang araw na kasi ditong umuulan, kaya ito lang yung oras na medyo gumanda ang panahon. At medyo pagod na rin ako sa oras na ito dahil sa malayo pa yung aming pinagkukuhanan ng mga kahoy. At nilagay ko muna dito ang kawayan sa itaas para hindi tayo mahirapan dito sa pagkuha habang tayo ay nagpapako.
Hindi talaga matatapos dito mga kapugi. Panay lang ulan dito. Na nagsisimula na tayong maglagay ng kawayan. Yan, may mga kawayan na tayo doon. Kaso maya't maya umuulan. Pagkatapos namin kumuha ng kahoy, trabaho kagad ako dito para malagyan na natin na ng papagpapag mga kapugi.
Kaya umuwi na rin ako dito mga kapugi. At kinabukasan ay sinamahan ulit ako dito ng aking biyanan. Kahit siya ay natuwa din dito sa paggawa ko ng treehouse, kaya lagi niya akong tinutulungan dito. Dahil excited na rin siya makita kung anong resulta ng paggawa natin dito ng treehouse dito sa taas ng bundok.
At kung napansin nyo ay magkabilaan yung pagpako namin dito ng kawayan dahil gusto ng aking biyanan ay magsimula dito malapit sa hagdan dahil nailang daw siya maglakad dito sa itaas at yung kahoy lang daw yung kanyang tinatapakan. At atin naman itong sinunod mga kapugi dahil may punto naman itong aking biyanan.
Dito na mga.
Hinay lang siya.
Yun. Hindi na masyado.
Maya't maya ay dumaan dito ang dalawang pamangkin ng aking biyanan. Itong si Kuya Tog ay kumuha ng dahon ng lubi-lubi para gugulayin at yung kapatid niya si Christian ay kumuha ng kahoy na panggatong at may dala sila ditong bunga ng rambutan o di kaya kung tawagin ito ay bulala.
Tungani daw wala ka reparo, kinutkot, nalupa. Batasan pagkangkuta. So kung biyernes na pag kubog na ngaya. At kung <laughs> eh, orang di ko.
Sumang.
Pagkatapos ng ilang minutong kwentuhan ay bumaba na din sila dito ng bundok. Ito yung mga kasama ng aking biyanan sa pagkakanggot ng niyog.
Borosa.
Sumasayaw pa nga dito ang aking biyanan kaso hindi lang ito nakita sa kamera at pinagpatuloy ulit ito ang pagpako namin ng kawayan mga kapugi. Kaso hindi pantay yung pagkakalagay namin ng kawayan kaya ginawan ko lang din ito ng paraan.
Lang.
At nung natapos na kami dito sa harapan ay dito naman sa likuran para komportable na yung paglakad natin dito mga kapugi.
Gamit pa natin yan dyan. Ito.
Nasobrahan sa kuwan mo kanina. Oh! <laughs> Oh, di na to. Tama na ito.
Oh, nilagyan na namin ng kawayan mga kapugi. Yan. Mm-hmm.
Lumal.
Pagkatapos ay gumamit ako dito ng tuwid ng kawayan para malagyan ng guhit at mapantay ko yung paglalagari natin dito mga kapugi. Para maganda naman tingnan itong ating second floor ng ating treehouse. Pero bago natin ito tatapusin ang paglalagari natin ay pinapakuha sa akin ng aking biyanan itong lutuan sa kubo dito sa itaas ng puno. Pagkatapos ay inalis ko muna itong natirang abo dito sa lutuan para makapaggatong na tayo dito gamit itong natirang uling.
Gagatong muna tayo mga kapugi dahil mag-init kami ng tubig dito. Magkakape yung aking biyanan. Tsa.
<laughs> Di, hubasan lang yun. Tubig.
Pagkatapos ay pinagpatuloy natin dito ang ating paglalagari mga kapugi, para pagkatapos kapag kumulo na itong tubig ng ating takuri ay makapagkape na kami dito.
Oh, may pagsiya oh.
Alin yung kape yun eh.
Ne.
Hmm. Alugin mo. Alugin mo yung pe. Marami.
Hmm. No, magayon ka tayo ni pa ha.
Ah, tatlo, apat.
At pagkatapos namin dito magkape at nagpahinga ng ilang minuto mga kapugi, ay sabay namin binalatan itong kahoy na amin nakuha dahil gagawa na kami dito ng upuan dito sa taas ng ating treehouse.
Matukod na lang. Kaya dulo na yun, oh.
Oh.
Masilya ko. Siya nga.
Punasan tayo ni pa.
Ang pala yan. Dito mga puro.
Sobrang ko lang. Okay.
At nung natapos na kami dito sa paggawa ng upuan, ay pasadong alauna na ng hapon ito mga kapugi.
Kakain na muna kami mga kapugi. Kailangan natin magkutsara pa.
Dahil sa wala kami lagayan ng sausawan ng toyo na may halong kalamansi, ay dito ko na lang din inilagay sa may baunan dahil sausawan ito ng pritong talong.
Ayun, alauna na mga kapugi. Alauna. Ayan. Alauna na kami.
Diyan sa ko. Saan?
Bawal pala sa kanya yung itlog mga kapugi. Allergy.
Silang natapos ang cake.
Hmm?
Mamaya, kantayin mo yung kay lalagyan pa namin balak dito sa ibabaw. Bago pa lang. Pero kuha to ko dyan.
Pagkatapos namin dito mananghalian ay nagpahinga lang kami dito ng saglit at pinagpatuloy ulit yung aming ginagawa dito sa itaas ng treehouse. Yung mga dulo ng kawayan na hindi namin kailangan ay amin itong inalis mga kapugi.
Yeah. <laughs> Ah, may bangko na tayo dito mga kapugi. Ito na lang yung kulang. Lalagyan pa natin dito ng bangko. Andiyan na naman yung ulan.
Andiyan ang ulan.
Hey, nako. Buti medyo tapos na kami dito, kaya paalis na rin kami.
Mababas.
Silong muna kaya tayo. Mga na magsilong? Dito na ako sa taas magsilong.
Baka magkidlat.
Ha? Ay, oo pala. Di pala pwede dito sa taas mga kapugi kapag uh, umulan, baka kumidlat. Kaya dito muna tayo sa kubo dun. Maganda lang dito mga kapugi yung treehouse natin kapag maganda ang panahon. Pero kapag masama ang panahon, uh, medyo delikado. Dahil malay natin baka kumidlat, kaya nakakatakot din. Pero tapos na yung sahig namin. Yan. Meron pa kami doon mga kahoy, hindi pa naubos.
Ah, malagyan pa ng upuan yan dyan.
Oh.
Tapos may barandilya doon.
Hmm, bakod na yan dyan para makita. Yung ditong area mga kapugi, uh, lilinisan namin to, tatanggalin namin tong kahoy para makita yung view dito. Pero hindi naman asin alisin talaga, hindi namin papatayin. Bali, puputulin lang namin yung sanga niya mga kapugi. Dito lang muna yung namin, ito, lutuan. Dahil bababa na kami ng bundok. Matibay na ito. Yung ko namin. Kaso kailangan pa ito pupunasan. Lilinisan natin kasi ma, kuwan, ma, maputik. Baka may mga balahibo pa ito ng kawayan. Buti hindi natuloy yung ulan. Kaya bababa na muna kami ng bundok. Sa paano mga kapugi, hanggang dito na lang muna ang aming video. Maraming salamat at God bless sa inyong lahat. Yan.
Ang kabuuan nito, pag naayawi talaga ito na.